So, itong area na to, dito po may mga nahuhuling buhaya. Nakaraang taon, may 7 feet yata na nakuhang buhaya dito. Dahil nakita siyang pagala-gala sa malapit po sa mga bakawan. So, ngayon, dito rin tayo mag-fishing. Pero itong part na to, wala naman daw masyado kasi ayon po sa isang naninisid. So, ilang beses niya siyang sinisiran itong lugar. Wala naman siyang na-encounter na buhaya. Pero alam ko dito banda sa may kabila ang merong mga buhaya. Ah, sige po. Ito yung gamitin natin. Dito na tayo sa spot. Dalawang klase daw ng mga agat dito, sabi ni Kuya Nestor. <laughs> Isang mga agat ng tao. <laughs> Uy, na, on. Ay, mga laki.
Mangagat na yun. Oh, yan, umpisa na, kapo nga.
Ay, sumabit lang siya. Ah, silver.
Sabi ko,
Oo. Sabi tayo mga agat. Yan na. Guys, nahuli natin, guys.
Oh, yan, mga ganyang huli nila dito nakaraan. Ganyan.
Silver yung gamit natin. Guys. Huli.
Sabi ka man, eh, tabi ko lang muna ito.
Ah, sige lang po. Huli si Master A. Woohoo! May palabas na ano eh. Doon sa, may nakita ko naggalaw na tubig.
Nakita ko.
Call tayo torsilyo. Kinilaw. Ayun. Kalalabas niya lang ng ano, bakawan. Mga ito, mga oops. Baon siya sa ano, katawan, hindi niya rin kinagat. Yan guys, oh. Torsilyo ba to, Kenneth? Barakuda.
Barakuda.
Barakuda. Huli. Ito ba yon? Oh, alam niyo kung ano to? Kinilaw.
Kaso mo, sabi ko na kung timing tayo, bakit mga ngayon nag-alo nung Huwebes na ligo tayo sa Rita?
Ganda panahon.
Ganda panahon.
Kain na.
Kung ayaw nyo kumagat, kami, kung ayaw nyo kumain, kami kakain.
Kakagat.
Ha? Sinagpang hiko. Alright.
Kitang-kita eh.
Mangagat na naman tayo.
Dito sa may ano. Bandang labas na.
Sige, sige.
Baka tumama sa ano, ilisi. Pero
Sige, sige.
mga gat.
Oo. Ano mo?
Ah.
Dito na. Ilay mo ko.
Taas ko?
Sige, ito na.
Baka magdaan sa ilisi. Ayun.
Oh.
Aw.
Oh.
Palangoy mo kaya?
Huwag.
Nakawala pa?
Tama dyan. Dito na lang.
Ha?
Sige, ano mo, release mo.
Ayun.
Double ano?
Double catch.
Double touch? Double strike? Oh, master. Double strike.
Uy, mas malaki kaya. Sabihin na ko pula.
Ha?
Pula.
Kaya nga. Kapatid.
Ito, sunod kami ng huli. Alright. Thank you. Buti na lang tapon ako doon.
Ito ko muna ilagay sa may ano.
Ay, sa bubong.
Oo.
Sige, sige. Thank you. <laughs>
Hindi na.
Mahagat na naman. Ang dami.
Ha?
Mahagat nga oh.
Hindi nga mga gat ito.
Bayan nga. Ito maganda sa ano, sa kapong oh. Tibay no. Pwede pabuhat. <laughs>
Oo, nag-iikot ng bangka dapat.
Alright. Uy. Kapong na ano to, 632. Medium light. Ah. Mga master, pasok agad. Runok niya. Master, oh. Mga agat. Puro mga agat na to. Uy. Guys, papain natin tong dawat.
Papasok?
Aroy.
Tata. Hindi. Kumapal, hindi naman dito. Dito lang.
Ah.
Talsik. <laughs> Ano ba yan? Guys, pain natin ulit. Tumalsik kanina. <laughs> Natin ulit. Ano na natin? Dito tayo sa may kahoy banda. So, Tapos, wait and bait and wait.
Oh, luwag dun.
Ah!
Ay.
Mga agad. Ayun siya. Sa may ano eh, sa may puno.
Yeah. Yung drag mo ko, dahan-dahan lang ano mo, yan.
Para lapo ata ito ah. Nagbutas na.
Yan na. Yan na, pagod na.
Hindi, tigas.
Ha?
Mag-shoot sa butas.
Lupa yan?
Tigas oh. Nagbara siguro. Nasa butas.
Sabi tayo naman malaki dito.
Baka luba ito. Okay, ito ah. Surprise, surprise. Yan na, yan na. Ano siya? Saan na? Yun na, yun na. Ba, malaki.
Ang laki. Mga gat. Mga gat. Ang laki.
Mangkat.
Uy, kuya, kuya, bilis, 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 bilis.
Uy. Oops. Uli. Uy. Diyan na lang.
Mapuputol na. Ang laki.
Laki.
Ang dali ni kuya mo.
<laughs> Batan pala din.
Wait lang, guys.
Okay.
Dali siya. Ay, mga master, ang laki.
Okay. Kala ko ano eh. Luba.
Ha?
Ay, kala ko luba.
Sa kilo. Isang kilo. Wala pa kayo, no? Kasi 700.
Guys. Uy! <laughs> Hindi pa nahulog. Guys, ito na. Huli natin guys. Mga gat. Pahabol.
Habol. Baka may pupunta sa mga talakitungan.
More than half kilo na. Kita. Tapos ito. Kitang kita. <laughs> Ay, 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 ay. Kadagdag pa tayo.
Basta talaga yung kain siya.
Kaya nga, basta mababaw yung ilog. Uy, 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 uy. <clears throat> Ito guys, oh. Baon na naman guys. Oh. Ito naman guys, oh.
Iyo.
Maagat ulit.
Tubog na sila.
Ha?
Tubog-tubog na silang ganito.
Kaya nga.
Hindi ka daw yan.
Ang dilim pala. <laughs> Ang dilim pala. Video ko ng video kanina. Hindi na kami makita. Pauwi na kami. Ayan.